Hindi ka naman makakapasok ng uh, other areas of the Cordilleras kung hindi ka dadaan ng uh, Benguet. Kaya gate, gateway siya.
Gateway to Unforgettable Getaways. Yan ang slogan para sa Adivay twenty twenty-three bilang pagdiriwang ng one hundred twenty-third founding anniversary ng probinsya ng Benguet. Ito ang highlight ng kapihan noong October twenty-four sa Provincial Capitol ng La Trinidad.
We need also to promote our tourism industry in the province. As we all know, it's one of the source or one of the source of income for our people, not only for our farming industry.
Layo ng selebrasyon na mapromote ang tourism industry sa probinsya at mapabuti ang livelihood ng mga lokal sa tulong ng samot-saring aktibidad para sa lahat.
You know, this is a well-rounded program. Kitaan tayo, it caters to all sectors. Mapabaket, senior citizen, ubing, teen, animal lovers, animal lovers in the sense na kaya ng mga meat rabbit.
Ayon naman kay Police Colonel Damian Olsim, Provincial Director ng Benguet Police Office, ay maaasahan ang ligtas na selebrasyon para sa mga dadalo ng Adivay.
Of the Benguet Police Provincial Office, uh, we assure you uh, na ito'y uh, adivay tayo, tatangatuan ket uh, natal na tuloy nga uh, mayat kaya na ragsakan tayo na ito'y uh, activity, of course through the support of the whole uh, kapulisan iti Benguet uh, Police Provincial Office.
Inaasahan namang tatlumpung baboy at dalawang baka ang maihahanda at mapaghahatian sa pagbubukas ng event. Sinigurado naman ni Doctor Purita Lessing, Provincial Veterinarian ng Benguet, na ligtas sa A S F o African Swine Fever ang mga karne na maipapamahagi sa naturang selebrasyon.
So for the E S F, for the safety of the meat that we will be consuming during the Adivay, we assure you, as the, our governor said, that it is safe because we, uh, practice, uh, maximum biosecurity in our farm. That is the Benguet, uh, Animal Learning Site in San Pascual Tuba. That is a provincial-owned demonstration farm.
Natapos ang programa sa pag-anyaya ng mga board members para sa mga aktibidad na nakalatag para sa buwan ng Nobyembre.
You know, we encourage you, we invite you to come and uh, share fun with us, come Adivay with us. And uh, as kunada, let us all have Adivay. Thank you very much.
E J Donya para sa Herald Express Balita.